Hello, hello mga katikangers. Pananghalian na. Ang tanghalian namin ngayon ay make your own burger. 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 <laughs> Burger. <laughs> Make your own burger. Kaya ito ang kinuha ko. Dalawang ano ang nilagay ko, dalawang cheese. Isang namu, namu, namumutla, tsaka yellow. At saka ito lalagay ko ito. Ah, uh, kotumbol manin. Kotumbol at saka yung ano, yung ano ito. Tapos meron pang ano, looking good. <laughs> Naririnig ko yung radyo ko. Napapagaya ko sa sinasabi nila. <laughs> Yan, ganyan. Tapos may relish din ako ito. Habang kinakagat ko, nilalagyan ko yung relish kasi ito yung ano, hindi buo ito eh. Grated ito eh. Ayan, ganyan. <laughs> Ayan na yung burger ko. Ayan. Make your own. Bahala ka kung anong gusto mo, kahit ilan ilang patty ang ilalagay mo. At saka yung iinumin ko ay yung flavored water. Yung sabi ko, yayamanin na tubig. <laughs> Kasi yung yung tubig, ano eh, lasang yayamanin eh. <laughs> Ayan. Colorless pa rin, pero pag ininom mo, parang <laughs> may nararamdaman, hindi na nalalasahan kasi kung nalalasahan matamis eh. May nalalasahan kang pinya eh. <laughs> Ayan. Unahin natin ano, kamayin natin yung ano, yung eto linalagay diyan sa talaga sa ano yan, sa burger ito, burger. Kaya lang masyadong malaki. Hindi ko na makagat yan. Masyadong mataas na. Kaya kinakain ko ito separate. Ito yung gusto kong ano, um, luto ng ano, bacon kasi crunchy. Ayoko na makunat. <laughs> Makunat na ako, makunat pa yung kakainin ko. Huwag na. <laughs> Okay, okay, bye-bye.